Hello, good afternoon, sir.
Oh, good afternoon. Bakit ganyan kayo maglakad?
Ay, naku, ano lang ako ng Friday, naglaba lang ng kuto. Pagtayo ko, naramdaman ko biglang nangalay yung dito ko.
Naglaba kayo.
Mm. Tapos biglang, nung Friday, pagtayo ko dahan-dahan.
Kailan kayo naglaba? Tuesday ngayon, di ba?
Oo, Tuesday. No, Monday, Monday ngayon.
Friday, Saturday.
Monday ngayon.
Tuesday.
Ah, Tuesday ba ngayon? Ah, okay, sorry. <laughs>
Medyo naliligaw rin ako kaya kinlaro ko. Alam ko nga Tuesday. Kung Friday, pero nung Friday, umalma kagad.
Nung bandang hapon na, naramdaman ko na na parang sobrang nangalay niya na bumaba na siya hanggang dito sa may pigi ko.
Nalintik na yung masakit. Okay, Friday, Saturday, Sunday, Monday.
As in 3 days hindi ako nakalakad. Tas, ayun.
Ngayon eh, kita niyo yung lakad niyo ngayon?
<laughs>
Para kayong may pilay sa tuhod or sa tapilok.
Tsaka ngayon dito, master, ito yung ramdam ko na yung dito ko, biglang may bukol na. Kahapon wala to eh. Na may bukol na siya.
Tigas na ng likod niyo. Ito, oh.
Oo, ayan, bumukol.
Oo nga no.
No Saturday wala yan eh. Kaninang umaga lang naramdaman ko.
Hindi, ano yan? Severe muscle spasm.
Mm.
Severe muscle spasm. Tsaka yung likod niyo, ma'am. Lintik, tuwid na tuwid. Wala na yung ano niya. Siguro matagal na itong nararamdaman niyo, nag-trigger lang nung naglaba kayo. Kumbaga eh.
Actually, meron pa yung kabila ko yung dito, yung lumbar daw. May x-ray din ako nito. So ngayon hindi ko na.
Lumbar, buo po yan. Magmula rito, L1, L2, L3, L4, L5, S1.
Mm.
Part ng lumbar yan. L, ayan oh.
Ito hindi ko na masyadong ininda. Yung ininda ko ngayon, yan yung bago kong ano. Kahit sa pagtulog, hindi ako makatulog. Kasi yung posisyon ng higa ko.
Ano itsura? Pansinin niyo yung vertebrae niyo. Ano yung napapansin niyo? Magmula rito, dito, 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 dito. Pansinin niyo kung ano yung pinagkaiba ng mga vertebrae. Hindi ko muna ituturo kung ano yung kung ano lang mapapansin niyo.
<laughs> Tingnan mo. Ewan ko sa ano po.
Ano, kung ano lang mapapansin. Hindi ko kayo tuturuan ha. Sige, kung ano lang mapapansin niyo.
Mm, mm.
Para kita ba dyan sa camera? Kung ano lang mapapansin niyo. Kung ano yung mali. Kung ano lang mapapansin niyo.
Oo, yung dito parang oh, close siya and then pagdating na dito parang nagbukahan na siya, yun ba yun?
Okay. Sa bagay, wala kayong knowledge about dito.
Mm. Oo, hindi. <laughs>
Ngayon, kung mapapansin nyo, yung mga vertebrae maganda.
Mm.
Kwadra-kwadrado. Kwadra-kwadrado. Pagdating dito, sa pinaka L5, S1, tignan mo yung ano niya.
Mm.
Lintik yung highlight in white.
Mm.
Ibig sabihin yan, may mga bone spur yan, may mga osteophytes or ano. Ngayon, tignan mo, hindi na siya, very ano siya, parang malabo.
Mm, mm.
Dapat yan, kwadrado eh.
Okey, mm.
Kwadrado, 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 kwadrado.
Yan oh. Yan, dyan sa dito yan sa balakang, dito yan sa babang baba.
Mm, mm, mm.
Yan, ito.
Mm.
Tapos syempre may mga tinatawag yan na spinal nerve or yung sciatic nerve.
Mm.
Kaya kung mapapansin nyo, pati dito sa puwet nyo.
Oh, yan, oo. Yan na nga.
Pati dyan sa puwet nyo.
Mm.
Bakit pati dito masakit na?
Mm.
Samantalang nung ano, dito lang, naglaba lang ako, dito lang to eh.
Oo.
Habang tumatagal, habang hindi maka-flow yung blood flow natin dyan, yung mga oxygen natin dyan, hahanap ng way yung ano, hahanap ng way.
Ayun nga. Gumagapang. Mm.
Magpupumilit yun kasi <clears throat> pag gumaganyan tayo, siyempre, nagpapump yung ano natin, puso natin eh, hahanap ng way yun para makatagos yung blood circulation.
Mm.
Eh, hindi nga makaano, magkakaroon nga yung tinatawag na impingement. Kaya lintik ang kirot.
Mm, mm. Eh, nag-aalala yun nga, nag-aalala pa naman kasi ako yung sa 30 aalis na ako kung kailan aalis na ako saka pa nagkaproblema.
Doon madadamage yung mga nerve mo.
<chuckles>
Okay, sa x-ray mo, good.
Mm.
Good ang x-ray mo. X-ray lang to.
Mm.
Pero kung MRI ito, ikaw ba tatanungin kita, good ka?
Hindi. <chuckles> Oo nga.
Hindi. Nakita mo yung lakad mo? Lakad mo hindi nga maayos eh.
Mm.
Pero, wala tayong magagawa. Sa x-ray kasi, ang tinitignan na nila rito, more on dislocation or fracture.
Mm, mm.
Minsan nga, yung iba talagang hindi na makalakad eh.
Mm.
Talagang dumarating dun. Hindi, siyempre, dami na pumunta dito. Talagang nakasaklay pa ng ganun.
Mm.
Pero pag in x-ray, good naman, good ka.
Hindi naman daw, oo.
Eh siyempre, tatanungin mo yung tao, ikaw ba, good ka?
Mm, siyempre hindi.
Di ba hindi? O sige, higa kang patagilid.
Mm. This side?
Lakad ka nga ulit, saglit. Lakad ka, mga ganito.
<unintelligible> Tapos dahan-dahan yan, mm.
O, tingnan mo, para kang pilay. Para kang pilay.
Ipayok muna ako ng payok.
Sige, higa kang patagilid. Tagilid ka.
Oh my God.
Tagilid. Yan. Sige.
Oh my God, sakit.
Masakit?
Sakit.
Masakit yan?
Mm.
Kabila, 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 kabila.
Lalo 'pag tihaya.
Lalo pag tihaya, o tagilid ka rin.
Mm.
Kung saan yung maganda.
Hmm.
Yan. Mas komportable?
Ayan, medyo and then maya-maya sasakit na siya.
Sige. Sige, sige. Roy, massage mo muna ng pao. Ganun. Ano yung muna? Sige, bigyan mo lang muna. Palambutin ko lang muna. Meron dito nag-create na, nag-build up na yung muscle ng kakaiba.
Oo, ayan. Ay.
Bumilog na siya, yung sinasabi bumukol.
Mm.
Severe muscle spasm na yun dahil lintik na yung nararamdaman nyo.
Mm.
Pero, after 1 week, back to zero ka na naman, back to ano ka na naman. Paalis na kayo.
Mm, sa 30.
Naku, paano kayo makakasibat niya kung ganyan ang kalagayan nyo?
Hindi ko sa 2 months ako dito, tapos kung kailan ilang araw na aalis na ako.
Eh yung
Siyempre pagdating doon sa ibang bansa magtatrabaho pa, hindi ko alam paano ako makakapagtrabaho.
mahirap magtrabaho, yung lakad mo hindi maayos eh.
Ayun nga eh. Mm.
Para kayong may nakakalsong.
Hindi, hayaan natin. Ayusin natin. Ngayon, at 30 pa naman yung flight mo, di ba?
Mm.
Kung makakaabot tayo ng tatlong session para pulidong-pulido ka ron.
Mm, mm.
Ngayon, ano ngayon?
Kaya lang problema ko.
Hindi, ano ngayon? 17?
Mm.
Ano yung 17? 17 plus 7? 21 ba? 21 bumalik ka uli rito.
Kaso may problema ako.
Ano?
Kasi aalis kami sa Biyernes papunta ng Thailand ng 3 days. Friday to Monday, yun nga ang problema ko din.
Eh, hindi ka nga makalakad na maayos eh. Kawawa ka lang din dun sa Thailand. Kasi magtuturo kayo ron eh.
Ay, yun nga din.
Lalakad-lakad kayo ron eh. Para mapahirapan mo lang yung sarili mo. Hindi, kailan kayo alis?
Biyernes hanggang Lunes ng umaga. Lunes,
Ano ngayon?
Martes.
17 din sakto. Balik niya.
O sakto pag uwi mo, pagbalik mo rito.
O pagbalik ko na lang.
Martes. Sakto yun.
Kahit Lunes ng hapon, mas pupunta ako.
Hindi, Martes na lang.
Mm. Lunes.
Mag-aalanganin ganun.
Ah! <laughs> Aray ko!
Okay, kabilang side. Nandyan yung pressure point na ano. Mamaya mas bearable na yan. May pain pa siya pero kaya na niya. Lambutan nyo lang katawan niyo. Okay, dapa.
Sakto na po.
Huwag kayo, sa susunod, pag pumunta kayo rito na may lower back kayo, madalas ko itong binibilin eh.
Mm.
Huwag kayo magpantalon.
Mm.
Pag ano kayo, malong.
Oo.
Pinakamaganda malong. Kasi pag ganito, hirap. Tapos, ang higpit. Kasi patatamaan natin yan eh.
Mm.
Patatamaan natin yung puwetan nyo. Wala kayong magagawa kung talagang may lower back pain kayo. Masakit pag nakaganyan? Hindi naman.
Masakit.
Sobrang sakit sa banda.
Mm.
Ito, kakalsuhan ko yung ano ah.
Mm.
Hindi kaya or pasakit ng pasakit?
Habang pasakit ang pasakit.
Ganito ko. Ayan. Okay lang?
Oo.
Mas gumanda?
Eh, medyo.
Okay, good. Alam ko na yan, oh. Kumbaga, alam ko na yung gagawin eh. Kaya, nilagyan ko ng kalso. Sige. Alam ko na kung saan ang iipit sa'yo.